Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito ako ngayon sa San Pedro City, Laguna. At manonood tayo ng uh, competition ng bodybuilder. Ay, mga contest na. Kasama ko rin yung tropa. Ayan, ayan, ayan. Ah, mga tropa namin. Ayan, ayan isa, si Raymond. Champion yan, guys. Mga contestant. Ayan, ayan. Ikutin natin, guys. Nandito kami sa Robinson Mall. Ayan, ayan yung mga con- contest na. Oh. Ayan. Ikutin natin. Ayan yung mga contestant. Dami, guys, oh. Dami ditong macho. Kahit it doesn't matter. Mga bata pa. Workout sila. Hindi pa nagsisimula yung ano, yung contest. Yung kasamahan namin, uh, isa siyang champion. Ah, ano siya? Siya yung host. Siya yung judge, magja-judge. Oh, guys, kinukulayan pa lang yung contestant. Patuyo pa, tinapatuyo. Ah, dami nila, oh. Six. Kasama ko, mga ano yan. Ah, pang heavy yan, heavy. <laughs> Marami pala dito guys, oh. Yeah, yeah, yeah. Snack yata kami dito muna. Hindi pa nagsisimula eh. Ayan, mag-ikot-ikot muna kami guys. Habang di pa nagsisimula. Meron din ano dyan eh. May show. We go We go Sam. We go Sam All Tour. Hindi ko alam yan kung ano yan. Pero siguro papugian yan. Hindi tayo pwede dyan. <laughs> Hanap kami ngayon ng kakainan muna. Yung isa namin kasama ay ano yan, ka-diet mode yan. Ah, nakakat. Magkakat ano siya. Papalabas ng mga abs. Ah, masakay na kami sa elevator. Ah, dito kami sa baba. Second floor. Oo nga, papugian nga to guys, oh.
Thank you so much. Okay.
A four? A four yata yan. A four, ah, A five. Ah, A six.
Okay. Thank you. Always plus.
Robinson.
Thank you. Thank you. Thank you. Yes. Thank you.
Naghahanap pa ng mga kainin eh. Alam mo na, ako lang naman ang hindi nagbubuhat dito sila. Hindi nagbubuhat. Siguro sa ibang competition sila kasali, guys. Ay, uh, itong isa may bit-bit. Pagkain, sarili niyang pagkain, sarili niyang pre- prepare. Pagkain. Ganyan talaga yung mga may pinaghahandaan para sa lumabas yung ano, yung korte ng katawan, yung hugis.
Ayan guys, nag-snack muna kami dito ng coffee. Saka ito siguro. Mamaya babalikan natin yung mga malalaking katawan dun sa taas. Kaya see you. See you, see you. And antabayan natin yun, bantayan natin. Ayan, ayan guys, yan yung kinakain ng mga ano. Mas maano daw sa kanila yung kape. Kaya ako nakikape na rin. Malay nyo, lumaki rin ang katawan ni Maling, Malayang Puso. Wish ko lang. Kaya guys, balikan natin yung ano, yung ano mamaya ha. Abangan nyo yun ha. Ayan. See you next vlog.